So ayan mga ka-hunters, ito naman po yung ating ayan, pag-uusapan. Ito po yung uh, new design series po na magnetic po. Ito, ito mga barya na to. Hmm. Marahil magtataka kayo bakit natin itinabi ito. May kadahilanan po. Unang-una, kondisyon po ng mga barya kung bakit natin na uh, kung bakit tayo nagkakaroon ng interest po na itabi ito at ingatan. Ayan po. Okay, silipin po natin. Simulan po natin dito sa twenty fourteen na piso. Bakit tayo luminaw na yung camera ko? Nagtampo na. Yan. twenty fourteen po. Kung makikita nyo po ha, napakadetalyado po ng, kaya may dumi nga lang po pero madali lang pong malinis yan. Yan. Piso. Tsaka yung reverse niya, tingnan nyo po, walang kadumi-dumi. Kasi sa dito po na piso na gagaya nito, ito pong obverse po, uh, reverse po, napakadumi po niyan. Ang dami. Basta hindi po mag-ayos yung pagka gagawa po o pag pagka-imprenta ba o ano, yan. Yan po. Hmm. Makikita po natin yan, no? Titingin po ako ng kwan, ah, mga ka-hunters, ng sample ng ganyang uri ng barya. Ito, tingnan natin to. Yan, napakadumi, oh. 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 Mga fifteen to, pero napakadumi po. Ito po kasi, ang kondisyon na po nito kung susuriin po, more, uh, mga halos uncircle o very good na po kasi ito eh.
O extra fine, basta maganda na po ito, maganda na. Kasi hindi ko lang, yung camera ko po kasi hindi ganong maayos yan. Kaya tinatabi ko po yan. Ito naman po, fifteen. Hmm. Ganyan. Oh. Di ba? Hmm. Hmm. Alam mo? Ang kikinis po. Eh, bagat yan. Bagamat may nakikita tayong ganyan. O yan. Mga si ganyang maliliit. Yan, itinatabi ko po yan mga ka-hunters. Yan. May sinasabi sila dito na black, black tone. Ayan, ito. Ito, ito, fifteen. Okay, at saka ito pong two thousand four. Ayan. two thousand four na die one. Ayan, die one. Die one, makapal po ang uh, script niya. Tapos, ito, siyempre, itong year. Ayan, makapal po yan. Ito po, itong two thousand four na to, pwede po nating maibenta to ng fifty pesos po. Yan, fifty pesos po itong two thousand four na to. Bakit? Bakit ang tanong? Ito po kasi ay isang uri ng error. Ito po ay may error po na kung tawagin ay doubling o doubling o kasi double, ayan, doubling yan o double punch. Hmm. Saan po natin makikita? Ayan po, dito po natin makikita yan sa taong two thousand four. Ayan, papakita ko po sa inyo mga hunters ha. Walang kukurap. O, ayan po oh. Nakikita nyo po yan. two thousand four. Sa atin lang po ang tawag nito ay doubling, pero sa Amerika po ito ay double die na po na sinasabi. Na kung saan napakamahal po niyan, lalo na po sa mga sa kung makikita po natin yan sa mga one cent po, yung Lincoln cent.
Napakamahal po. Five digit po yung iba ang halaga. Pag luma na. Pag kuha naman po yung iba, mga kuha lang po, mga three digits, mga hundred dollars ganun. Pero hundred dollars is not bad, di ba? Okay, yan po. Kung bakit natin itinatabi, ayan. Mga special error po ng mga bariyang ito. Okay yan, hanggang sa muli mga ka-hunter. Sana makakita pa ulit ako at makapagbigay ng mga impormasyon kung ano pa dapat nating hanapin sa sirkulasyon, ano bang dapat mga coins na kinakailangan nating uh, huntingin. Ha? Sa ganun eh, hindi po na, hindi po nasasayang yung ating pagkukolekta. Kung hindi man ito, balang araw may bibili at may bibili niyan, basta ingatan po natin. Ayan, maraming maraming po salamat at uh, pagpalain po tayo ng Panginoon at ingatan po ang ating pamilya. Maraming pong salamat at bye-bye po sa inyong lahat.